Guys, maandar na siya. Ayan. Oh, lakas na ulit, kaya lang talagang 2 months o 1 month lang mahigit, marumi na to. Ah, malakas na.
Naka 16.
Oh, eh, testing. Ganun talaga. May permit na kayo, Dol?
Wala kami yun. Sa amo ni Benan yun.
Hindi, wala na permit-permit yan? Ha? Dumi, Dol, no? Ang dumi-dumi mo! Palinis mo na yung motor mo, wala nang init yung makina eh. Wala na. Kinapa ko eh. Yan, good morning guys. Nasa Tungko tayo. Linis tayo ng split type aircon. Dol, hitik ang schedule mo, Dol, ha? May alas 10 ka pa.
Pa ako lakad, kaya ano.
Hitik ang schedule.
Shout out kay bayaw.
Oh, shout out, shout out. Shout out mo, si marami tayo.
Shout out tayo, marami tayo dyan. Saglit lang to. Dalawang
Oh. Shout out, ano ba pangalan nito? John, ano?
Just Deck.
Ah. Yun. Shout out sa dalawang nagbilyard. Ang pangalan nyo?
Buto. Buto.
Ayusin mo kay baka maano tayo.
Gilbert, Gilbert.
Yan.
Ano po? Berto.
Yan, naglalaro sila. Ano to dito, no? Hindi to VIP, no?
Hindi, regular lang to, sir.
Ah, regular lang to. Yan guys, meron silang industrial fan.
Dito.
So, kung napapansin nyo guys, meron tayong divider dito guys. Yan. Kasi dapat na, dati to guys, hanggang dito yan, baba, ang divider na yan. Kasi ito dapat lalagyan din ng aircon. To yan, nakaabang na doon, no? Siguro budget lang siguro inantay ni sir. Lol. May nakaabang na doon eh. Nakaabang na to. Siguro ano lang, antay lang ng tiyempo. Sana mabilhan ng unit din to para hindi kawawa yung dalawang aircon. Kasi ang laki ng area, dalawang aircon lang. Ano? Di ba? Maganda pala ang ano, ang benefits ng billiards, oh.
Lalabanan ko si ano eh.
Si JB Sukal, oh, sikat na yung bata na yan, eh, no?
Sasakit ang ulo ko.
<laughs> Ang bilis tumira eh. Ha?
Hindi naman billiard, boxing.
Ay, boxing pala dol eh. Kalaban mo si Jimanas. So yun guys, actually guys, 2 buwan pa lang to dol, no?
Wala pa.
Wala pang 2 buwan, no? Wala pang 2 buwan to guys, kaya lang 24 hours ginagamit. Kaya ang aircon, ayan oh, sakal yung ano, hangin. Oh. Sakal, sakal, parang ikaw, sinakal lang. Sinakal ng boyfriend, girlfriend mo.
Tapos, itong sahig kasi, Dol, ito yung ano, hindi mawawala ng alikabok to eh. Kasi simula dun sa labas, ayan o. Ayan, lupa kasi yan dyan. So yung alikabok, hindi mo mapipigilan, nakakapasok talaga dito. Then, mararamdaman nila kaagad na humihina na aircon kasi marumi na. At the same time, malaki yung area. So, sana magkaroon ng budget si sir para mabilhan niya. Dito naman ikakabit yung isa. Yan. So, waiting lang tayo na sana makabili na si sir para hindi kawawa yung dalawang unit na to. Ayun, no? Kawawa kasi talaga to. Kasi dalawa lang, tas ang laki ng area.